Nanindigan ang mga kongresista na kailangan ng maipatupad ang economic charter change upang patuloy na lumago ang ekonomiya ng Pilipinas. Pumalag din ang mga mambabatas sa isang survey ukol dito. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Unti-unti nang nagbubunga ang mga pagsisikap ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para maparami pa ang mga foreign direct investment sa bansa. Ito ang sinabi ng liderato ng Kamara kasunod ng bagong assessment ng H S B C Global Research. Sa isa nilang komentaryo, iginiit ng research firm na malaki na ang pagbabago sa pagpasok ng F D I sa Pilipinas ngayon kumpara noong mga nagdaang dekada. Patunay na bumubuti na ang lagay ng investment environment sa Pilipinas. Ayon kay House Senior Deputy Speaker Dong Gonzales, malaking tulong sa pagpapaigting ng pamumuhunan sa bansa ang mga pagsisikap abroad ng presidente na sinabayan pa ng pagpirma niya ng mga bagong batas. Kaya't sa ngayon, nakikita na anya ng mga foreign investor ang Pilipinas bilang potential profitable investment destination. Sang-ayon din dito si House Deputy Majority Leader Janet Garin.
Siyempre, if there is peace and order in our country, papasok ang mga investors. Um, kailangan na lang siguro is to, to improve the bureaucracy. Kasi napaka-importante nun sa investment environment. Yung mga one-stop shop, yung mabilis na pagtugon sa pangangailangan, yung hindi patutulugin ang mga papeles sa loob ng mga gobyer-, ahensya ng gobyerno. These are all, uh, malaki ang uh, balik nito sa taong bayan.
Kaugnay nito, muling binigyang diin ng mga kongresista ang kahalagahan ng economic charter change para patuloy pang lumago ang ekonomiya ng Pilipinas. Bago ang Holy Week break, inaprubahan na ng Kamara ang Resolution of Both Houses number seven na siyang magbibigay daan sa economic chacha at ang hinihintay na lang ngayon ay ang magiging aksyon ng Senado ukol dito.
Is hereby approved on third and final reading.
Pero sa isang bagong survey, lumabas namang mayorya ng mga Pilipino tutol sa pag-amyenda ng konstitusyon, bagay na inalmahan naman ng ilang kongresista.
Ang pinag-uusapan kasi is chacha, economic chacha ngayon. Pero ang nakasaad doon ay yung mga proposal ng previous administration na kinumbine sa proposal nitong current administration. That's one. Pangalawa, yung conclusion niya na marami or seventy-five percent sa mga Pilipino ay ayaw sa economic chacha, mali siya dahil seventy-five percent ng mga tinanong mo ay walang alam sa konstitusyon. So paano mo masasagot yung isang bagay na tinatanong ka, babaguhin ba natin to? Eh hindi mo nga alam ano yung laman nun eh.
Sang-ayon din dyan si House Deputy Speaker J J Suarez at giit niya, nagdulot umano ng kalituhan ang mga tanong sa survey na iba ang direksyon kumpara sa itinutulak nilang economic chacha ngayon. Una nang sinabi ni S D S Gonzales na mahalaga ang economic chacha para matugunan ang mga kasalukuyang hamon sa bansa. Dagdag pa ni House Majority Leader Manix Dalipe, bagamat nirerespeto nila ang survey, hindi dapat ipagsawalang bahala ang mga malalaking isyu ngayon na dapat tugunan ng Kongreso. Sa April twenty-nine pa magbabalik sesyon ang Kongreso, pero pagtitiyak ng mga mambabatas, patuloy naman ang kanilang magiging serbisyo at pagtutok sa mahalagang isyu ngayon. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.